Si Papang sa YouTube. Naog dito, naog dito, dito na ko. Hipos na dito, butang na to sa gikuha nimo. Hello, kumusta gabi mga kasilinganan ug dili kasilinganan, amigo ug dili amigo, siling parinti ug dili parinti. Kumusta may gabi sa matag usa kaninyong tanan. <clears throat> Ayaw na, ayaw na. Kay nangagulkol. Tabang si ate dito ka. Unsa na? Ito dito ni ate niyo.
Nay. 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 Oh.
Kumusta ang mga naaparon sa pagpanikay-sikay, sa paghikay sa panihapon sa tagsa-tagsa ka panimalay? Yang pobreng alagad sa pagtrabaho diring dapita. Kumusta ang maong mga dapit nga sikbit sa maong akong nahimutangan? Kumusta ninyo ang mga tagsa-tagsa kahimtang karon diha? <clears throat> Ilabi na sa Cebu ug Negros, Davao ug uban pa nga mga sikbit nga probinsya sa maong nahisgutan. Unsa na, Inday? Ya, yarang gitunog-tunog. Unsa na?
Ang tao na day. Ang tao na yan siyang gitunog-tunog. Makaon. Kasi di kita na yun, may palit siya sa nila. Masakara pa rin sila na sa Ikuan din niya sila si Dok-Dok.
Adlaw Miyerkules sa karong panahon na, mga brad. Petsa 12 sa maong bulan sa November. Petsa 14 sa maabot nga adlaw Biyernes, mga brad, ang hangaring itaguyod ang bansa at kalikasan magapahigayon sa pag entertain sa taga Cebu nga magpahigayon ang chapter sa hangaring itaguyod ang bansa at kalikasan Region 9 sa isgutan nga blessing.
Ikutin ang katuldahan daw.
Wala pa subscribe, pag-subscribe na mo aron update mo sa mga umaabot pa nga mga gimbuhaton sa usa ka pobreng nagdumala isip Zamboanga del Norte Bliss sa ipahigayon nga blessing karong umaabot nga Biyernes, petsa 14 niining bulana. Unya sa mga <clears throat> ang mga gustong mo saksi nga naa sa naglayong layo, sikpit ka layong dapit, pag-subscribe na lang mo ning akoang channel aron inyong makita ang mga gimbuhaton nga atoang i katag-katag sa matag usa nga gustong mo ambit sa hangaring itaguyod ang bansa at kalikasan. <clears throat> Kay atoang himuan og video ang blessing sa umaabot nga nahisgutan nga adlaw nga karong Biyernes.
Kay ato nang iyog ang giingon ni Juan nga mga milagro nga gihimo sa Ginoo, mga gipangsaksihan sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus Kristo nga wala
Ano? Aw, ina sa ate, magdagko ka to. Wa akong botelya nito. Ay, nag-duty na kay mabalik na.
isulat sa Biblia.
Ina sa ate, magdagko ka to. Kuhain din sa ate dito og kuan. Botelya dito.
Sa gihapon akong balikon karong petsa 14 sa adlawng Biyernes sa niining bulana magpahigayon ang
Thank you.
chapter sa Region 9 chapter sa hangaring itaguyod ang Bansa at Kalikasan Incorporated.
Hatag mama. Pa.
Aman si Jik Jik, day.
Hmm?
Oh, aman si Jik Jik.
Jake! Jake, Jake!
Tag na.
Ma, dabali ni. Kan ma, kanay ma?
Wala na nabalik.
Wala man po ko kakita kato yung balik.
Eric Ventura, shout out mo dahil mag Tagalog ka po.
Wala man.
Pasensya jud nga dili kay ta mo katag og lengguwaheng Tagalog kay wa man ta maanad, wa ko maanad man sa Tagalog kay naa man ko sa Kabisayang dapit.
May. May. Jik.
Pero makasabot ra pud kog Tagalog.
Masa niya butang ng usama.
Ito ko po. Ano si Amay di ay?
Iya dong, iya dong sugo. Salad og balde.
Jik Jik. Uy! Ano? Ano? Uy!
Sama na?
Pero sige. Mang, tiwan.
Sama na?
Sagot.
Basahin niyo lang po ang Juan 20, chapter 20, Juan chapter 20 verse 30, kapatid.
Naroo. Ano sa duyan? Alam mo ka ayo ba?
Kay si Jesus Salvame nga usa ka chainsaw
Ako ma.
Pahidaan.
magahatag og guide para sa mga lihim na karunungan.
Wala na ka mamimi na. Mimi na ka tabi.
Di nakakuha ni mama.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ana din nakapagtulog lang. Babay kay Bibi.
Basahin niyo ang sinabi ni Mateo.
Ay,
Mateo dito sa chapter 12 verse 18.
Uy, Ayun na ako di kay tabuhan mama ko.
Kay sa umaabot nga Biyernes, petsa 14, atong i live, akong i-live ang ipahigayon nga blessing sa Haring Bakal kon hangaring itaguyod ang bansa at kalikasan didto sa Dipolog City.
Nya quick live ra maning live nako karong mga oras kay alas 8 kape naman, 8:23. Naa pod tay gamay obligasyon sa susamang oras kagabion. <clears throat> Hangtod sa sunod higayon, daghan kayong salamat ug God bless sa tanan.
Wala kay charge.